Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa video natin ngayon, ay tatalakayin natin ang mga palatandaan ng isang huwad na simbahan, sa pamamagitan ng pagsusuri ng bawat kasaysayan, at sa kanilang taktika sa pamamahayag. Ito ang mga bagay na dapat nating suriin, bago tayo magdesisyon kung saan tayo papanig, dahil sa isang pagkakamali natin, maaring mapunta ang ating kaluluwa sa walang hanggang kaparusahan, kaya samahan niyo po akong tatalakayin ang bawat istorya ng tatlong simbahan na ito, at maging mapagmasid sa espiritual, dahil sa wakas tayo din naman po ang magdurusa.
Kwento at Babala.
Ang isang huwad na iglesia ay tumutukoy sa isang relihiyosong grupo o organisasyon na nag-aangking totoo o tunay na alagad ng Diyos. Ngunit sa katunayan, ay nagpapakita ng mga maling turo, mga gawaing hindi naaayon sa tunay na salita ng Panginoon, o mga taktikang pang-ekonomiya o pampulitika. Maaaring ito ay isang grupo na nagtuturo ng mga doktrina na salungat sa Biblia, o sa mga pangunahing paniniwala ng isang kilalang relihiyon. Halimbawa, maaaring sila ay nagtuturo ng mga bagong interpretasyon na hindi sinusuportahan ng tradisyon o konteksto. Gumagamit ng mga salitang panlilinlang o manipulasyon upang makakuha ng mga miyembro. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mga pangako ng materyal na kayamanan, mga umano'y himala, o kaligtasan na hindi naman totoo. Nagpapayaman sa sarili, sa pamamagitan ng mga donasyon, o kontribusyon ng mga miyembro. Ang mga lider ay maaaring gumagamit ng pera para sa kanilang personal na kapakanan, imbes na para sa kapakanan ng iglesia. Maaaring gamitin niya ang kanyang karisma upang manipulahin ang mga tao, at hikayatin silang sumali sa kanyang grupo. Pagsasamantala sa kahinaan at pangangailangan ng mga tao, ang mga taong nasa krisis, naghahanap ng sagot sa kanilang mga problema. Ang mga mahina ang pananampalataya ay madali nilang tuksuhin sa pangakong kaligtasan, himala, o pag-asa ay maaaring makaakit sa kanila. Ang mga huwad na iglesia ay madalas na nagtuturo ng maling interpretasyon ng banal na kasulatan upang suportahan ang kanilang mga turo. At upang mapanatili ang kontrol sa mga miyembro, ang ilang mga huwad na iglesia ay lumilikha ng kapaligiran ng takot at pagkontrol.
Maaaring gamitin nila ang mga banta, mga pananakot, o paghihiwalay upang pigilan ang mga miyembro na umalis, o magtanong. Sa modernong panahon, ang mga huwad na iglesia ay gumagamit ng social media at iba pang media upang maabot ang maraming tao. Maaaring gamitin nila ang mga ito upang magpalaganap ng kanilang mga turo, at makaakit ng mga bagong miyembro. Kaya mahalaga na maging mapanuri, at mag-ingat sa mga pangakong napakalaki, at hindi makatotohanan. Ang tunay na pananampalataya ay hindi kailanman mangangailangan ng panlilinlang o pagsasamantala. Subalit ang mga matataas na babala na ito ay hindi pa rin sinusuri ng karamihan, marami pa rin ang hindi gumagamit ng kanilang sariling karunungan upang magsaliksik. At pinaubaya na lamang ang kanilang kaligtasan sa pagsisiyasat ng iba, na dapat sana sila mismo ang magsisikap na tuklasin ang kanilang paniniwala, kung ito ba ay maasahan o mapagkatiwalaang gabay ng kanilang espiritual na destinasyon. Kaya ang mga sumusunod na hakbang na ating susuriin ay kung ano ang kalagayan ng mga kapatid natin, kung totoo po ba na sila ay nasa wastong paniniwala, at hindi nasa huwad na iglesia. Pangatlo po sa listahan natin ay ang simbahan ng Saksi ni Jehovah. Ayon po sa kanilang pahayag, bakit kami tinatawag na mga Saksi ni Jehovah? Ito ang kanilang sinabi. Iniisip ng marami na ang mga Saksi ni Jehovah ay pangalan ng isang bagong relihiyon. Pero mahigit dalawang libo't pitundaang taon na ang nakalilipas, ang mga lingkod ng tanging tunay na Diyos ay inilarawan bilang kanyang mga saksi. Na mababasa sa aklat ng Isaias Kapitulo kuwarenta y tres versikulo diyes hanggang dose. Bayang Israel, ikaw ang saksi ko. Pinili kita upang maging lingkod ko, upang makilala mo ako at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos maliban sa akin. Walang nauna at wala ring papalit. Ngunit malinaw po, na sa talatang ito ay ang bayan ng Israel, ang ating mababasa na naging saksi ng Diyos. Sa Bagong Tipan, sa aklat ng Lucas Kapitulo twenty-four versikulo kuwarenta y otso apatnapu't siyam. Ito ang sinabi ni Kristo. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Tandaan ninyo, isusugo ko sa inyo ang ipinangako ng aking Ama, kaya't huwag kayong aalis sa Jerusalem hanggat hindi kayo napagkakaluban ng kapangyarihang mula sa langit. Subalit, malinaw na ang mga apostol ang sinasabihan ng Panginoon dito na magiging saksi. Kung kayo po ay isang kaanib ng simbahang Saksi ni Jehovah, dapat po nating malaman kung ano ba ang totoong palatandaan upang tawagin tayo na mga tunay na saksi, katulad ng mga propeta at mga apostol.
Kaya bago natin tawagin ang ating simbahan na isang saksi sa Diyos, dapat po na mayroon tayong katunayan na kahit iilan man lang sa ating mga kasama mismo, ang nakakarinig at nakakita sa Panginoon. Sa aklat ng Unang Juan Kapitulo uno versikulo uno, ito ang sinasabi, sumusulat kami sa inyo tungkol sa Kanya, na sa simula pa'y siya na, ang salitang nagbibigay buhay. Siya ay aming narinig at nakita, napagmasdan at nahawakan. Malinaw po na hindi ang mga saksi ni Jehovah ngayon. Dahil ang naging saksi sa panahon na yun ay ang mga propeta at apostol lamang. At ayon sa Biblia, ang mga propeta na huwad, ay huwag paniwalaan. Sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo labing walo versikulo dalawampu't dalawa, ito ang sinabi, pagka ang isang propeta ay nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay na sinasabi ay hindi sumunod ni mangyari, ay hindi sinalita ng Panginoon ang bagay na yaon. Ang propetang yaon ay nagsalita ng kahambugan, huwag mong katatakutan siya. At narito ang babala ng Biblia tungkol sa mga nagpakasaksi na hindi naman totoo, na mababasa natin sa aklat ng Kawikaan Kapitulo labing-walo versikulo singko. Ito ang sinabi, ang sinungaling na saksi ay walang pagsalang parurusahan, at ang nagsasalita ng mga kasinungalingan ay hindi makatatahan. Ang mga saksi ni Jehovah ay may ilang paniniwala na naiiba sa mga pangunahing Kristiyanong denominasyon. Hindi naniniwala ang mga saksi ni Jehovah sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Naniniwala sila na ang mga masasama ay mapapahamak sa ikalawang kamatayan, ito ang kumpletong pagkawala ng pag-iral. At habang kinikilala nila si Jesus bilang ang anak ng Diyos at ang Mesiyas, hindi nila siya itinuturing na pantay sa Diyos Ama. Naniniwala sila na si Jesus ay isang nilikha lamang ng Diyos at mas mababa sa Ama. Mahigpit na ipinagbabawal ng mga saksi ni Jehovah ang pagtanggap ng pagsasalin ng dugo sa panahon na sila ay nagkakasakit. Ang mga nasabing paniniwala ng mga saksi ni Jehovah ay batay lamang sa interpretasyon ng kanilang tagapagtatag, na si Charles Taze Russell, noong taong isang libo walong daan at pitumpu't dalawa, sa lugar ng Pennsylvania sa Amerika, na mababasa natin sa malalaking referensya, na ayon sa Grolier Encyclopedia, Volume five pahina tatlumpu't pito. Pangalawa po sa listahan natin ay ang simbahan ng Seventh-day Adventist. Ang simbahang Seventh-day Adventist ay isang denominasyon ng Kristyanismo na may natatanging paniniwala at mga kasanayan.
Ang kanilang pangunahing paniniwala na umano'y nakabatay sa Biblia, na ang araw ng Sabado ay ang araw na banal, at dapat na pangahalagahan, bilang araw ng pahinga ayon sa batas ng Diyos. Ang araw ng Sabado ay isang mahalagang aspeto ng kanilang paniniwala, na pagsunod sa Sabbath. Ngunit ang nakakapagtataka, para sa kanila, ang araw ng Sabbath ay nagsimula pa umano sa panahon ng paglikha ng Diyos sa mundo. Naniniwala sila na ang Ama na Diyos ay ang unang nagpapahinga sa araw ng Sabado. Ayon sa aklat ng Genesis Kapitulo two versikulo two tatlo, na nagsasabi, tinapos niyang likhain ang lahat ng ito sa loob ng anim na araw, at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinuring itong banal, sapagkat sa araw na ito siya nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ibig sabihin naniniwala po sila na ang Diyos pala ay isa ding Seventh-day Adventist. Malinaw na hindi muna nila sinuri ang aklat ng Genesis bago nila ito gamitin upang patunayan ang kanilang simbahan. Dahil sa panahon na iyon, ay nakalimutan nila na wala pang kalendaryo. Kaya ang sinabi ng talata, na ikapitong araw, ay walang katiyakan kung ang araw ba na ito ay Sabado. Mas nakakamangha po ang kanilang paniniwala kumpara sa mga saksi ni Jehovah. Dahil kung ang simbahan ng saksi ay nagsimula sa mga propeta, ang Seventh-day Adventist naman ay sa panahon pa raw ng paglikha sa mundo. At ayon sa kanilang doktrina, ang araw ng Sabado ay ang Sabbath, na ginawang batas sa panahon ni Moses, sa pamamagitan ng sampung utos, kung saan sinabi ng Diyos sa aklat ng Exodo Kapitulo twenty versikulo eight. Lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. Ngunit maraming pagkakataon na ang pamamahayag ng kanilang mga pastor ay hindi magkakatulad. Ayon sa kanilang pagpapatunay, na ang Panginoong Hesus daw ay isang Seventh-day Adventist rin. Dahil siya umano ay nagpunta sa templo sa araw ng Sabado. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Lucas Kapitulo four versikulo sixteen, na nagsasabi, pumunta si Jesus sa Nazareth, ang bayan kung saan siya lumaki. Gaya ng kanyang nakaugalian, pumasok siya sa templo ng araw ng pamamahinga. Tumayo siya upang bumasa ng kasulatan. Ang talatang ito ay pabalik-balik na ipinahayag ng kanilang mga pastor, na si Kristo ay isang Sabadista, dahil siya ay magpunta sa araw ng Sabado sa templo. Subalit, ang pinagtataka ko lang, kung si Kristo ay Sabadista, bakit galit sa kanya ang mga Hudyo na Sabadista rin? Ito ay mababasa natin sa aklat ng Lucas Kapitulo four versikulo twenty-eight twenty-nine.
Siyang. Ito ang nangyari. Nang marinig nila ito, galit na galit ang lahat ng nasa templo. Nagtayuan sila at ipinagtabuyan siya palabas ng bayan, at dinala malapit sa gilid ng burol na kinatatayuan ng kanilang bayan, para ihulog siya sa bangin. Kung si Kristo ay isang Sabadista, bakit pinagtangkaan nila siyang ihulog sa bangin? Nakikialam ang Panginoon sa kanilang mga ginawa, dahil ang mga bagay na dapat gawin sa araw ng pahinga ay hindi nila ginawa. Bagkus, ito ay kanilang inaabuso, at dahil sa kanilang abuso, ang araw ng Sabbath ay nawalan ng kabanalan. Sa aklat ng Juan Kapitulo siyete versikulo labing-walo, ito ang sinabi ni Jesus sa mga Hudyong Sabadista. Hindi ba't ibinigay sa inyo ni Moises ang kautusan? Bakit wala ni isa man sa inyo ang tumutupad nito? Bakit nais ninyo akong patayin? Ang mga pangyayaring ito ay nagpapatunay na si Kristo ay hindi Seventh-day Adventist. At kung ang pinagbabasihan nila na si Kristo ay isang ring Sabadista, dahil lang na siya ay nagpunta sa templo sa araw ng Sabado. Mali po ang kanilang pagpapatotoo dahil sa aklat ng Lucas Kapitulo twenty-one versikulo trenta'y siyete ay nagsasabi, araw-araw, nagtuturo si Jesus sa templo. Pagsapit ng gabi, pumupunta siya sa bundok ng mga olibo para magpalipas ng gabi. At maagang pumupunta ang mga tao sa templo upang makinig sa kanya. Ang sinabi po ng talatang ito, ay hindi lang pala sa araw ng Sabado, si Kristo nagpunta sa templo, kundi sa lahat ng araw pala. Kaya isang maling aral ang pagsasabi na si Kristo umano ang nagtatag ng Seventh-day Adventist na simbahan. Malinaw na nagkakagulo na ang kanilang mga pagpapatunay tungkol sa pinagmulan ng kanilang paniniwala, dahil sa paiba-ibang turo ng kanilang mga pastor. Unang-una sa Genesis, pangalawa sa Exodo, ngayon naman kay Kristo. Sa madaling sabi po, hindi sila nakakatiyak kung kailan ba o saang lugar itinayo ang kanilang simbahan. Ngunit ang malalaking referensya ay nagsasabi na ang Seventh-day Adventist ay itinatag lamang ni William Miller sa Amerika noong taong isang libo walong daan at apatnapu't apat. At ang virtual founder nito ay si Ellen Gould White. Ito ay pinatunayan ng encyclopedia na Grolier Volume one, pahina tatlumpu't lima. Na kahit ilang beses pa nating balik-balikan ang pagtatanong sa Google kung si Kristo ba ang nagtatag ng simbahang Seventh-day Adventist. Pabalik-balik rin na sasabihin ng Google ang pangalang William Miller at Ellen Gould White ang siyang nagtatag ng Seventh-day Adventist Church. At ang nangunguna sa listahan natin ay ang simbahan ng Iglesia ni Cristo.
Ayon sa kasaysayan ng bawat denominasyon maliban sa Katoliko, ay natuklasan na ang mga ito ay tatag lamang ng mga ordinaryong tao. Ngunit, naiiba ang simbahan ng Iglesia ni Cristo. Dahil ayon sa kanilang turo, ito lang ang nag-iisang simbahan na tatag umano ng isang anghel. Isang tatlumpu't tatlong taong gulang, na nagngangalang Felix Manalo. Pumunta sa Amerika, at nag-aral ng Biblia sa Pacific School of Religion sa California. Pagkatapos lamang ng isang taon, bumalik sa Pilipinas, at nagsimulang mamahayag, na siya raw ang anghel na nagmula sa silangan, ayon umano sa Aklat ng Pahayag Kapitulo siyete versikulo dos tatlo, na nagsasabi, "At nakita ko ang ibang anghel na umaakyat mula sa sikatan ng araw, taglay ang tatak ng Diyos na buhay." Subalit, ang anghel mula sa silangan, ay hindi tumutukoy sa isang literal na tao, kundi sa isang espiritual na nilalang na tagapaghatid ng kalooban ng Diyos. Walang indikasyon sa teksto na ito na may anghel na magpapalit anyo bilang isang mortal na tao. Sa katunayan, walang mababasa na ang Diyos ay nagpadala ng isang anghel upang magtatag ng iglesia. Ngunit, pagdating ng ilang taon, nang nahirapan na ang Iglesia ni Cristo, mula sa mga batikos ng iba't ibang relihiyon. At upang patuloy na mapatunayan nila ang isyu ng pagkaanghel ni Felix Manalo, nag-iiba na naman ang kanilang tinuturo. Na umano'y hindi na naman talaga si Felix Manalo ang tunay na nagtatag ng Iglesia ni Cristo, kundi si Kristo mismo. Ito ay pinabulaanan na naman ng kanilang mga ministro. Hindi nila matanggap na ang kanilang iglesia ay itinatayo lamang ng isang Felix Manalo. Kaya nag-level up sila. At inangkin nila ang talata ng Mateo Kapitulo labing-sais versikulo labing-walo, na umano'y si Kristo na naman ang tagapagtatag ng simbahang Iglesia ni Cristo. Ganito po ang taktika na kanilang ginamit. Sino ang nagtatag? Siyempre, ang sagot ay si Kristo. Pangalawang tanong, ano ang itinatag? Natural, ang sagot ay Iglesia. Conclusion, edi, Iglesia ni Cristo. Kaya malinaw na ang tatlong malalaking mga relihiyon na ito, na walang humpay na nangunguha ng mga inosenteng mga Katoliko, ay hindi makakatanggi na nasa kanila ang mga palatandaan ng isang huwad na simbahan. Paumanhin po, sakaling isa man tayo sa naging kaanib sa kanila. Mas mainam na magkaroon ng karagdagang pagsaliksik. Bilang pagpapatunay ng tayo pala ay nangangailangan pa ng dagdag na kaalaman. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.